Napansin mo na ba, nay, tay, o mga kapatid nating nasa edad na, na minsan, kahit gaano pa kadalas maligo, parang may amoy pa rin tayo na iba? Hindi yan ang amoy ng pawis pagkatapos magtrabaho, kundi yung amoy na madalas nating itago, yung tinatawag na amoy matanda. Minsan, nahihiya tayong pag-usapan to, pero totoo yan, at marami sa atin ang nakakaranas nito. Ito yung amoy na kahit ikaw mismo minsan, napapaisip kung bakit meron. Hindi ito dahil sa hindi ka malinis. Ang totoo, merong isang sikreto na halos ninety-nine percent ng amoy matanda ay pwedeng mawala. At ito ay nakasentro lang sa paglilinis ng isang particular na bahagi ng ating katawan na madalas nating nakakalimutan o nababaliwala. Masakit isipin na minsan dahil sa amoy na ito, medyo lumalayo sa atin ng mga apo o di kaya ang ating mahal sa buhay. Hindi nila sinasadya, pero may epekto ito sa pakikitungo. Pero huwag kang mag-alala, kaibigan. Hindi mo kailangan mamuhay ng may pag-aalilangan sa sarili. May solusyon dito at napakasimple lang. Sa video na ito, tatalakay natin ang sikreto sa likod ng amoy na ito. At magbibigay ako ng mga simpleng ugali na pwede mong simulan ngayon mismo para tuluyang mawala ang amoy na ito. Manood ka hanggang dulo dahil may ibubunyag ako na tiyak na ikagugulat mo at mapapabago ng iyong pananaw. Kaya tara na, alamin natin kung ano ba itong sikreto na sinasabi ko. Ang totoo, marami sa atin lalo na habang tumatanda, ang hindi gano'n napapansin ang mga bahagi ng ating katawan na madalas natatago o yung mga lugar na hindi gano'n nakikita. Ito ay ang mga tiklop ng ating balat. Mga lugar kung saan mas madalas mag-ipon ng pawis, langis at mga lumang balat. Alam mo ba na ang amoy matanda na ito na tinatawag sa agam na nonenal ay mas nagiging prominente dahil sa pagbabago sa ating balat habang tayo ay nagkakaedad? Ang ating balat ay gumagawa ng isang sangkap na tinatawag na palmitoleic acid na kapag nadikit sa hangin at nabubulok ng bakterya ay nagiging nonenal. At ang mga lugar na ito na madalas nabasa, mainit at kulang sa hangin ay perpektong tirahan para sa mga bakterya na ito. Ang pinakamahalagang lugar na kailangan nating pagtuunan ng pansin ay ang likod ng ating mga tenga, ang ating pusod at ang mga tiklop ng balat sa ilalim ng ating mga dibdib o sa ating singit, pati na rin sa pagitan ng ating mga daliri sa paa. Oo, tama ang narinig mo. Ang likod ng tenga ay isang madalas nakakalimutang lugar. Kapag naliligo tayo, madalas nating sinasabunan ang buhok at katawan, pero bihira nating kuskusin ng maayos ang likod ng tenga. Dito nag-iipon ang sebo, lumang balat at iba pang dumi.
Ang amoy na nanggagaling dito, lalo na kapag pinagsama-sama sa ibang bahagi, ay malaki ang kontribusyon sa amoy matanda. Kaya, simula ngayon, gawin nating habit na sabunin at kuskusin ng dahan-dahan ang likod ng iyong mga tenga tuwing maliligo. Hindi kailangan ng malakas na pagkayod. Sapat na ang malambot na tela o ang iyong mga daliri. Ang Pangalawa, ang ating pusod. Nakakagulat, 'di ba? Marami sa atin ang hindi naglilinis ng pusod. Kung titingnan mo, ang pusod ay parang maliit na bulsa. Dito pwedeng mag-ipon ng lint, dumi mula sa damit, patay na balat at pawis. Dahil sa pagiging malalim ito, nagiging mainit at basa na perpekto ulit para sa pagdami ng bakterya. Maraming kaso na ang amoy ng pusod ay nagiging napakalakas at ito ay nakakadagdag sa overall body odor. Ang simpleng paraan para malinis ito ay ang paggamit ng cotton swab na bahagyang binasa ng sabon at tubig. Dahan-dahan itong ikot sa loob ng pusod. Huwag masyadong idiin para hindi masaktan. Gawin ito ng ilang beses hanggang sa malinis. Pagkatapos, banlawan din ng malinis na tubig ang cotton swab at dahan-dahang linisin ulit para matanggal ang lahat ng sabon. Gawin ito ng regular, siguro dalawa o tatlong beses sa isang linggo o tuwing maliligo ka. Bukod pa rito, ang mga tiklop ng balat sa ilalim ng dibdib para sa mga kababaihan at ang singit para sa lahat ay mga kritikal na lugar din. Dahil sa init at halumigmig, ang mga lugar na ito ay mabilis magpawis at madaling kapitan ng bakterya at fungi. Mahalaga na pagkatapos maligo, tuyuin ng maigi ang mga lugar na ito. Kung may moisture na naiwan, lalo na kung madalas kang nakaupo o nakahiga, mas mabilis na magdami ang bakterya at mas mabilis din na lalabas ang amoy. Maari kang gumamit ng malambot na tuwalya at dahan-dahang itaptap ang balat hanggang sa matuyo ng lubusan. Mayroon ding mga powder na pwedeng gamitin pero mas mahalaga ang thorough drying. Panghuli sa unang bahagi ng paglilinis ay ang pagitan ng iyong mga daliri sa paa. Hindi lang ito tungkol sa amoy ng paa. Ang amoy na ito ay pwedeng kumalat sa buong katawan, lalo na kung nakahiga ka. Ang paa natin ay may libu-libong sweat glands at ang pagitan ng daliri ay madalas nababalewala. Linisin ng maigi ang pagitan ng iyong mga daliri gamit ang sabon at tubig habang naliligo. Siguraduhin ding matuyo ito ng husto bago magsuot ng medyas o sapatos.
Kung madalas kang magpapawis sa paa, mas mainam na magpalit ng medyas dalawang beses sa isang araw o gumamit ng cotton socks na nakakatulong mag-absorb ng pawis. Ang mga simpleng paglilinis na ito sa mga specific na bahagi ng katawan ay napakalaki ng epekto. Hindi lang ito tungkol sa pagiging malinis, kundi pag-unawa sa kung paano gumagana ang ating katawan habang tayo ay nakakaedad. Kung magiging habit mo ang mga ito, unti-unti mong mapapansin na nawawala ang amoy na ito. At syempre, hindi lang paglilinis ang solusyon, may iba pang mga habits na pwedeng makatulong para lalong mabawasan ang amoy na ito. Kaya, sumama ka sa akin sa susunod na bahagi para alamin ang mga karagdagang tips. Ngayon alam na natin kung gaano kahalaga ang paglilinis sa mga nakakalimutang bahagi ng ating katawan. Dumako naman tayo sa iba pang mga ugali na pwedeng gawin para lalong mapababa ang amoy matanda. Ang mga sumusunod na tips ay nakatuon sa pangkalahatang kalusugan at pamumuhay dahil ang amoy ng ating katawan ay hindi lang simpleng dumi kundi refleksyon din ng ating internal na kalusugan. Una, ang tamang pagpili ng damit at regular na pagpapalit nito. Siguraduhin na ang iyong mga damit, lalo na ang mga directly nakadikit sa balat tulad ng underwear, sando at t-shirt, ay gawa sa breathable na materyales tulad ng cotton. Ang cotton ay nakakatulong sa paglabas ng hangin at nakakabawas ng pagpapawis. Iwasan ang mga synthetic na tela na nakakapag-trap ng init at moisture na nagiging sanhi ng mabilis na pagdami ng bakterya at paglabas ng amoy. Bukod pa rito, mahalaga ang regular na pagpapalit ng damit. Kahit hindi ka nagpapawis ng sobra, ang lumang balat at natural na langis ng katawan ay naiipon sa damit. Ang simpleng pagpapalit ng damit araw-araw o higit pa kung mainit ang panahon o kung nakapag-ehersisyo ka ay makakatulong ng malaki. Kung may amoy ang damit mo pagkatapos labhan, subukan mong maglagay ng kaunting suka sa banlaw o gumamit ng baking soda habang naglalaba para matanggal ang amoy. Pangalawa, ang kahalagahan ng regular na pagligo. Alam ko, madalas na nating ginagawa ito pero minsan dahil sa edad, nagiging mabagal na tayo at hindi na gaanong nagtatagal sa pagligo. Mahalaga na ang iyong pagligo ay hindi lang basta-basa at sabon. Kuskusin ng maigi ang buong katawan, lalo na ang mga singit, kilikili, leeg at sa likod ng mga tenga tulad ng napag-usapan natin kanina. Gumamit ng mild na sabon na hindi nakakasira sa natural barrier ng balat. May mga sabon na masyadong matapang na nakakapagpatuyo ng balat na pwedeng maging sanhi ng irritation at lalong pagdami ng bakterya. Kung ikaw ay may kondisyon sa balat, kumonsulta sa doktor para sa tamang sabon. Kung posible, maligo ng dalawang beses sa isang araw, lalo na kung mainit ang klima sa Pilipinas. Ang sariwang pakiramdam pagkatapos maligo ay hindi lang para sa kalinisan, kundi para na rin sa iyong overall na pakiramdam.
Ang dieta ay may malaking epekto sa amoy ng ating katawan. May mga pagkain na kapag kinain ay pwedeng mag-ambag sa amoy matanda. Ito ay ang mga pagkain na may mataas na sulfur compound tulad ng bawang, sibuyas at ilang uri ng karne. Hindi ko sinasabi na lubusan mong iwasan ang mga ito, lalo na kung mahilig ka sa mga lutong Pinoy na may bawang at sibuyas. Ang importante ay balansehin ang iyong dieta. Subukan mong dagdagan ang iyong pagkonsumo ng prutas at gulay, lalo na yung mga mayaman sa antioxidants. Ang mga prutas tulad ng mansanas, dalandan, at berries at gulay tulad ng malunggay, ampalaya at kalabasa ay nakakatulong sa paglilinis ng sistema ng katawan. Ang sapat na pag-inom ng tubig ay napakahalaga din. Ang tubig ay nakakatulong sa pagtanggal ng toxins sa katawan sa pamamagitan ng ihi at pawis na nakakabawas sa konsentrasyon ng mga amoy-causing compounds sa balat. Hindi lang para sa amoy ito, kundi para sa pangkalahatang kalusugan din. Layunin na uminom ng let dis baso ng tubig araw-araw o higit pa kung aktibo ka. Pangapat, ang tamang pamamahala ng stress. Marahil ay hindi mo iniisip na ang stress ay may kinalaman sa amoy ng katawan. Pero meron. Kapag stress tayo, ang ating katawan ay gumagawa ng hormones tulad ng cortisol. Ito ay pwedeng maging sanhi ng pagtaas ng pagpapawis at ang pawis na dulot ng stress ay may ibang chemical na komposisyon kumpara sa pawis na dulot ng init. Ito ay mas madaling maamoy, kaya mahalaga na matuto tayong mag-relax. Maaari kang mag-try ng simpleng paghinga ng malalim, deep breathing exercises. Maglakad-lakad sa parke, makipagkwentuhan sa mga kaibigan, o mag-engage sa mga hobby na nakakapagpasaya sa iyo tulad ng pagbabasa, paghahardin, o pakikinig ng musika. Ang pagiging kalmado at masaya ay hindi lang nakakaganda ng kalooban. Nakakatulong din sa pagbawas ng amoy ng katawan. Panglima, at ito ay mahalaga lalo na sa ating edad, ang regular na pagpapatingin sa doktor. Minsan, ang hindi inaasahang amoy ng katawan ay senyales ng isang health condition na hindi natin alam. Halimbawa, ang diabetes, liver problems o kidney problems ay pwedeng maging sanhi ng pagbabago sa amoy ng katawan. Hindi ito para takutin ka, kundi para paalalahanan na mahalaga ang proactive na pag-aalaga sa sarili. Kung may biglaang pagbabago sa amoy ng iyong katawan na hindi mo maipaliwanag at sinubukan mo na ang lahat ng tips na ito pero walang nagbago, mas mainam na kumonsulta sa iyong doktor. Sila ang makakapagbigay ng tamang diagnosis at payo. Ang pag-unawa sa iyong katawan at ang pakikinig sa mga senyales nito ay susi sa isang malusog at masarap na pamumuhay.
Ang lahat ng mga ugali na ito, mula sa simpleng paglilinis hanggang sa pagbabago ng dieta at pamamahala ng stress, ay magkakaugnay. Hindi ito tungkol sa isang magic solution, kundi sa isang holistic na pagbabago sa pamumuhay. Ang bawat isa sa mga ito ay may kinalaman sa kung paano gumagana ang iyong katawan at kung paano ito nagre-react sa mundo sa paligid mo. Kaya, handa ka na bang tuklasin ang huling sikreto na talagang makakapagpabago sa pananaw mo? Sumama ka sa akin para sa huling bahagi. Kaya't sa ating paglalakbay na ito, nakita natin kung gaano kalaki ang papel ng simpleng paglilinis ng mga nakakalimutang bahagi ng ating katawan, ang likod ng tenga, ang pusod, mga tiklop ng balat at ang pagitan ng mga daliri sa paa. Natutunan din natin ang kahalagahan ng pagpili ng tamang damit, ang regular at masusing pagligo, ang epekto ng ating kinakain, ang pamamahala ng stress at ang kahalagahan ng regular na pagpapatingin sa doktor. Lahat ng ito ay hindi lang para mawala ang amoy matanda, kundi para mas maging komportable at mas confident ka sa iyong sarili. Kaya naalala mo ba ang sinabi ko sa umpisa na may ibubunyag akong sikreto na ikagugulat mo? Well, narito na. Ang pinakamalaking sikreto para tuluyang mawala ang amoy matanda, bukod sa lahat ng pisikal na paglilinis at pagbabago ng lifestyle na ating napag-usapan, ay ang, ang iyong persepsyon sa iyong sarili at ang iyong pagtanggap sa iyong edad. Oo, tama ang narinig mo. Ang amoy matanda ay hindi lang pisikal. Minsan, ito ay naipaparating din ng ating damdamin at kumpiyansa. Kapag tayo ay patuloy na nag-aalala sa kung ano ang tingin ng iba sa atin, lalo na sa edad na ito, maaring mas lalo tayong maging conscious at pakiramdam natin ay amoy matanda tayo kahit na hindi naman. Ang tunay na sikreto ay ang pagiging kumpiyansa sa iyong sarili, pagmamahal sa iyong katawan, at pagtanggap sa bawat yugto ng buhay. Ang amoy ng tao ay bahagi ng kung sino tayo. Habang tayo ay tumatanda, natural na nagbabago ang ating katawan, kasama na ang amoy nito. Ngunit ang pagbabago ay hindi ibig sabihin ng kapabayaan o pagiging hindi kaaya-aya. Ang mga tips na ibinigay ko sa iyo ay para mapamahala ng natural na pagbabagong ito, hindi para burahin ang iyong pagkakakilanlan. Kung malinis ka, alagaan mo ang sarili mo at nag-e-enjoy ka sa buhay. Ang mga tao sa paligid mo ay mararamdaman ang iyong positive na aura, higit pa sa anumang amoy. Ang pinakamahalagang secret ay ang pagyakap sa iyong sarili, sa iyong edad, at sa lahat ng iyong karanasan. Isipin mo, Nay, Tay, gaano kasarap sa pakiramdam na lumapit sa iyong mga apo ng walang bahid ng pag-aalinlangan. Gaano kasarap humalik sa iyong asawa o makipagkwentuhan sa iyong mga kaibigan ng buong kumpiyansa.
Maliit na pagbabago lang ang kailangan. Ang mahalaga ay ang consistency at ang pagiging maingat sa sarili.
Hindi mo kailangan magmadali. Dahan-dahan mo itong gawin at makikita mo ang malaking pagkakaiba. Ang bawat hakbang, kahit gaano kaliit, ay isang hakbang tungo sa isang mas malusog, mas masaya at mas kumpiyansang ikaw.
Kaya, tandaan mo, maliliit na pagbabago lang ang kailangan para magkaroon ng malaking epekto sa iyong kalusugan at kaligayahan. Huwag kang susuko sa pag-aalaga sa iyong sarili. Ang edad ay numero lang at ang pagiging malinis at presentable ay nagbibigay ng dignidad at respeto sa sarili. Naway, ang mga tips na ito ay makatulong sa iyo na magkaroon ng mas masarap na buhay, puno ng pagmamahal at kumpiyansa. Gusto kong marinig ang iyong mga saloobin at karanasan sa ibaba sa comment section. May iba ka pa bang tip na gusto mo ibahagi sa ating komunidad? Huwag kang mahihiya, magtulungan tayo. Kung nagustuhan mo ang video na ito at nakita mo nakatulong, paki-like naman at isubscribe mo na rin ang channel na ito para sa mas marami pang kapakipakinabang na impormasyon na akma sa ating edad. Tandaan, mabuhay ng buo at masaya sa bawat edad. Kaya mo yan, lolo at lola.